May nagsisinungaling dito. <laughs> Pero siguradong hindi ako nagsisinungaling.
Sabi mo si Speaker Martin Romualdez, ang ay, in so many words, nagpapamudmud ng pera um, na galing sa pondo for uh, from for for social programs, for aid programs, no?
Yeah. Yes.
Sabi naman ni Congressman Mark Go, hindi totoo yung mga sinasabi mo. So my question is, why should we believe you and not Congressman Mark Go?
Alam mo, may nagsisinungaling dito. <laughs> Pero siguradong hindi ako nagsisinungaling. Why? Because very reliable yung sources ko eh. I've been with the Philippine National Police, I've been with C I D G, and you know, I know how to how to evaluate my information. No? At kung reliability lang lang eh, reliability lang pag-usapan at credibility, siguro very reliable yung mga information. Kung minsan nga, kino-correct pa nga ako ng mga informant ko eh, na hindi ganun, yeah, ganito yan, ganito yan, ganito yan. So talagang ilang beses ko na yan na binalidate. Kaya, alam mo, kung pag-aaralan mo lang yung unang salita ni, ni Congressman Marco na sinasabi niya na wag na lang politikahin, suportahan na lang. O, ibig sabihin niya, hindi totoo, di ba? Saka bigla na lang siya nagsalita uli na hindi totoo yan seven seven seven. Mm. Well, uh, kulang na lang banggitin ko rito kung sino yung mga informante ko eh. Pero ako na nagsasabi sa'yo, highly reliable yung informant mm. ko. Kaya sabi ko nga eh, dalawa yung nagsisinungaling dito, but definitely hindi ako.
Siguro sabihin ng iba, eh anong mali doon? Anong mali na dumadaan ang pondo sa politiko? Anong mali doon na nagpapamudmud ng pera di umano si Speaker sa mga sorties, nagbibigay sa mga kongresista? What's wrong with that?
Unang-una, ganun na lang ba kadali ang pag-disburse ng pera na ang desisyon ay nanggagaling lang sa isang, yung process of disbursement? Hindi ba merong defined na process flow yan? Hindi yung kung ano yung gusto ng speaker, kaya na niya kagad ibigay. Diba? Kung kami nga sa local government, bago namin disburse, eh, kailangan dumaan sa isang proseso na very tedious. Mm. Sila, pwede ba yung I want this, I want that, patapos implement mo kagad? Mm. Pangalawa, bakit hindi sila transparent? Diba? Bakit hindi sila transparent? What are they hiding? Uh, another is, uh, alam mo, uh, saan nanggagaling yung pondo? Saan nila kinukuha yung pondo?
No? Why is it that uh, many are silent?
Ikaw lang ang nagsasalita, Mayor. Ikaw lang ang nagsasabi na ganito nga ang patakaran. Why are they silent at ikaw hindi?
Alam mo, minsan pag nakakausap ko yung mga ibang mayors, ano, na minsan nakakatanggap din ng, ng A I C S, TUPAD, M A I P sa iba't ibang mga lawmakers. Katulad ko, nakakatanggap din ako sa senator. Ako nakakatanggap. Nakakahingi ako doon. Minsan, nakikiusap talaga ako kasi kailangan namin. Ano. Yeah. Alam mo, baka mawalan sila ng tubig sa gripo nila eh. Kaya takot din sila magsalita. No? At uh, naintindihan ko naman sila. Uh, second is siguro hindi rin sila sanay na makipag-away. Eh ako naman eh, nasanay na sa mga conflict. You know? Kaya ako na lang ang pinapakiusapan nilang, Mayor, ikaw na lang magsalita. Huwag na lang muna kami.
Hmm.
Kasi kawawa lang kami. At least ikaw eh, uh, marami kang suporta. Lalo-lalo na sa uniform service, sabi sa akin.
Hmm.
Kaya malakas ang loob ko magsalita.
Hmm.
No? Pero hindi ibig sabihin niya na natatakot, hindi ako natatakot sa sarili ko, kaya sa security ko, sa safety ko. Siguro not much oh, for myself, for my safety, but for the safety of my family. Kasi kung may plano silang gawin sa akin, eh paano kung kasama ko yung pamilya ko sa loob ng sasakyan? Siyempre, hindi ba?
May ganun ba? May banta ba?
Uh, ako, yung mga ganitong yung ganitong mga issues kasi talagang very sensitive. Kung naramdaman ko nga to nung panahon na na nagsalita ako laban sa isang former, sa isang chief P N P, incumbent chief P N P. Tapos yung laban ko rin sa laban sa mga, when I revealed about the the um, the drug business, wherein yung mga drug lords nakakulong na nga, bakit sila pa rin nagmamanage?
Mm.
You know?
Mm.
Nararamdaman ko pa rin na kayang-kaya pa rin nila akong gawan ng ano, saktan.
But despite the risk, why is it worth it?
Well, you know, someone has to speak up.
But are you trying to be a hero? Are you trying to be a martyr here?
No, not, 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 hindi naman ganon. Pero, you know, if we're not going to speak up and speak out, if we remain silent about this, what's going to happen ten years, five years, five years from now, ten years from now, uh, Carmina, our young people will be suffering. You know, you saw my, my, my grandkids. I don't want them to be suffering five years, ten years from now. Mm. I want to leave a legacy, you know, a noble legacy for them to be able to make sure that their future is, is uh, you know, they have a bright future, a good future for them. But if we're not going to do anything about it, I'm now in a position to influence, to do something about it. Pero if I just simply be silent, then ten years from now, here comes people, my kids telling me, Dad, you did not do anything about it. You have